Bumuo na ng team ang Agriculture Department upang pag-aralan ang pag-ipon ah, ng sampung araw na buffer stock sa bansa upang may maasahan sa oras ng kagipitan. Yan ang ulat ni Clayzel Pardilla.
Sampung araw na buffer stock sa iba't ibang produkto, gaya ng bigas, mais, asukal, sibuyas, baboy at abono, ang planong iimbak ng Department of Agriculture upang pigilan ang pagtaas ng presyo ng pagkain.
May section to ng Price Act na kung saan ina-allow ang department uh, to import, to buy sa local or sa foreign uh, para ma- magkaroon ng opportunity na kung mahal ang presyo sa merkado, kung kulang ang supply, ay magkaroon ng intervention sa department para hindi masyado magmahal yung mga agricultural commodities.
Bumuo na ng team ang D A upang pag-aralan ito at gumawa ng implementing rules and regulations. Sabi ng Department of Trade and Industry, kung may nakahandang supply ang gobyerno na maaring ilabas anumang oras, mahahadlangan ang labis sa pag-imbak ng mga hoarder at mapipigilan ang nagmamanipula at nagpapataas ng presyo. Pabor dito ang Philippine Chamber of Agriculture and Food. Pero dahil malaking pondo ang gagamitin, kailangan masigurong walang mangyayaring anomalya.
We have learned the lessons of Kadiwa na, eh, during the onions, uh, kuan, no? Lahat sila na nahabla eh. <laughs> Nahabla sila, no? So, uh, y- yung proseso lang and government procedure should be should be uh, parang uh, uh, parang irrationalized.
Wala raw sapat na cold storage ang mga magsasaka, kaya takot ng SINAG, frozen product mula sa ibang bansa ang bibiling buffer stock.
Then lalong nabaon yung ah, local producers. Yung buffer stocking is bibili ka sa panahon na mababa yung farm gate para matulungan mo yung, yung farmers. And then, i-release mo siya pag mataas ang retail.
Kanina, pinulong ni House Speaker Martin Romualdez at Deputy Majority Leader Erwin Tulfo ang iba't ibang grupo ng magsasaka at samahan ng supermarket owner. Iyan ay upang alamin kung bakit mataas ang presyo ng pagkain.
We found out pala, hindi naman sila nagtataas pala ng presyo. Ang nagiging problem pagdating sa middleman hanggang sa retailer, doon tumataas. Magmi-meet ang uh, uh, yung uh, Congress uh, Committee on Agriculture to look into this immediately.
Himutok ng grupo ng magsasaka, gumawa ng pangmatagalang solusyon at ipatupad ang mga batas na tutulong sa mga magsasaka at magpapababa ng presyo ng mga produkto. Hindi dapat palaging umasa sa importasyon na tumatalo sa lokal na produkto.
Napakalaki na ng volume of importation, sobra-sobra na doon sa tinatawag na minimum access volume. Sa makatuwid ho, we really need your help.
We will look at all of the laws in totality. I'll direct our chairman of agriculture, uh, chairman, and our legis to uh, do a comprehensive review And in consultation with the stakeholders.
Pangako ni Speaker Romualdez.
I told him na, sir, uh, don't forget about the NEDA na binabanggit at saka yung uh, tungkol sa mga importations. And he nodded na sabi ko na we have to address this problem kasi konting kibot, import, konting kibot, import. Yun ang uh, nirereklamo nila. And he said, okay, I will talk to the president about it.
Inaasahang pag-uusapan din ito sa LEDAC. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.